Magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito naman ako. So sa umagang ito, gusto ko lang i-share, no? Anong nangyari sa aking ampalaya? Ba't walang dahon dito sa ilalim? <laughs> Anong klaseng uod ang kumain nito? Ba't wala nang dahon yung sa ilalim? Wala ring bunga. <laughs> So, yun po, no? <laughs> Magandang umaga sa inyong lahat. So, bakit ko, anong dahilan? Ba't nawala yung dahon dito sa gilid ng aking ampalaya? Anong nangyari? So, sa umagang ito, gusto ko lang po i-share sa inyo bakit nawala yung dahon dito sa gilid, no? <clears throat> So, wala na ring bunga. Ano ba to? <laughs> So, tingnan natin bakit, anong nangyari. Anong rason, no? Anong purpose nito? Aray na iwang bunga. Po. So, sa umagang ito, gusto ko lang po i-share, no, kung bakit <laughs> nawala yung dahon ng aking ampalaya dito sa gilid. Saka kita na yung tao dun sa kabila, no? Yun po. So sa age na 67 days ay itong nangyari, no? Isa po ito ng aking pamamaraan, no? No? Na kung saan walang dahon. At saka anong dahilan, no, kung bakit walang dahon tong sa gilid. So ito po yung isa sa mga pamaraan ko pag nag-alaga ako ng ampalaya. Pinapatanggalan ko talaga ng dahon dito hanggang dito sa kanyang ano dito. Kasi po may advantage din po ito para sa akin, no? Unang-una, pag mag-spray, no? Kung mag-spray po tayo, hindi na tayo kailangan mag-spray dito sa gilid kasi wala nang dahon. <laughs> Wala namang magtatago na uod dito o aphids, no? Kasi wala nang dahon. Kundi ang focus lang talaga is nasa taas, no? Pag mag-spray, dito lang sa taas. Ito sa gilid na to, wala namang dahon eh. Wala namang makatitirada ngayon kasi wala nang dahon yung gilid, no? At saka, isa sa mga maganda to sa ampalaya kasi maliwalas, no? Kumbaga hindi siya madilim, no? At saka yung bunga niya, Hindi ganong maputla kung hindi makapal yung dahon, no? Kaya po isa dito sa pamaraan ko na tanggalan yung dahon yung sa gilid. Lalo na mag-spray tayo. Kailangan mag-spray talaga tayo dito banda sa ilalim kasi minsan dito nagtatago yung mga uod, insekto, lalong-lalo na po yung aphids, no? Kasi nakatago sila dito sa ilalim, dito sa ano na to, sa gilid na to. So ngayon, wala na silang matataguan. Sorry na lang kayo kasi wala na, no? Kitang-kita na sila. So pag mag-spray, focus lang dito sa taas. Dito lang sa taas, no? Dito lang sa taas. Po, no? Na kung saan hindi ka na mamroblema. At saka tipid po tayo, no? Tipid po tayo ng konti pag tayo mag-spray. <clears throat> So yan po, no, na makikita po natin na maliwalas na, no? Di tulad nun sa kabila, may dahon pa. Hindi mo makita yung tao. Pero dun sa kabila, ayun po, maliwalas na, no? At saka yung ventilation, maganda. Maganda yung ano, no? So isa ito sa aking pamamaraan, no? Nagtatanggal talaga ako ng dahon dito sa gilid, dito sa spiral, tawag namin dito spiral, yung paakyatan ng ampalaya. Yan po, medyo malaki-laki na yung mga puno. Po, laki-laki na. So, yun po, no? Bakit na wala ng dahon dito sa gilid? So, at saka, hindi ko pa may gumagamit ng gunting, no? Kasi <laughs> baka makalimutan, magunting pa natin yung, magupit pa natin yung ano, yung mga vines o ang sanga ng ating ampalaya. So ang ginagawa po namin ay ano lang po, parang naggugulay lang po tayo, no? Yun po ang ginagawa namin, no? Mabilis pa gawin kasi ano lang eh, mano-mano. <laughs> Advantage po, hindi na tayo magupit, no? Kundi parang naggugulay lang tayo po, no? At saka yung ibang dahon, no? Yung rason kung bakit tinatanggal ko rin yung ibang dahon ay mayroong mga nagpapakita na may fungus, no? So ayan po, tinatanggalan po namin ng dahon isa-isa, mga natira-tira pa nga. So Madali lang gawin, no? Parang nagugulay ka lang, no? So yun po, no? Na kung saan sana <laughs> makatulong sa inyo to, no? Pero isa ito sa mga aking pamamaraan para maliwalas yung dito sa gilid, no? Makita natin yung anong mga bunga na natira kasi napakalago ng dahon, no? Kaya tanggal po namin isa-isa mga dahon dito sa gilid. Yan. So makita nyo na lang, kita mo malayo pa ang bunga niya, no? Marami-rami na yung bunga. So, yun po, no? Isa sa mga pamaraan namin. Bakit kami nagtatanggal ng dahon? Init. Ayun, no? Hindi, mayroong ulap. So, yun po, no? Yun ang isa sa pamaraan namin. So, nagtatanggal po kami ng dahon. Tingnan mo po natin ito, napakalago ng dahon, no? Wala na naman to. Hindi naman kailangan yung dahon dito sa baba. Tanggalin na natin to, kakain pa to ng pataba. So, yun po, focus tayo sa bunga at sa taas. Taas na bunga at saka yung talbos niya, no? Observe tayo. Po. So, tingnan natin, napakalago ng dahon dito sa gilid. Ito namin, tanggalin, wala namang bunga. Spray tayo ng spray dito, wala namang bunga to. Gawin natin dito. Yun po. Madali lang, no? So, sabi-sabi lang. Yan, si shout out kay Tito Marvin, ang puging-pugi na kasama namin. No, bagong gupit. O, binata pa to. Yan po, si Marvin Agustin. Yan po, nangyari. Yan, wala nang dahon. Yan po, ang kabila, madahon. Dito sa kabila, walang dahon. <laughs> Ginugulay lang, no? Hindi na kailangan tipunon mo gaw din, kag haboy ito sa pihak para ang buho na kung mag-abono, hindi matabunan. Ha? Timul-timulan mo kukuha. So, yon, no? Marvin Agustin. Yun po ang isa sa pamaraan namin. Nagtatanggal kami ng dahon sa gilid. Wala na tong dahon na to sa gilid na to. Tanggalin na lang at saka lagay dito sa gilid. Pag natuyo at saka nabulok, dagdag pataba naman yan. Nang, so isabi lang ba? So, observe ng konti. Anong mas maganda. So, yun po ang aking ginagawa lagi, no?
<clears throat> Yan ang isa sa pamaraan ni Gerard. Gerard Taga. So shout out din po kay Kap Jason Galilea. Kap, good morning. No, sa masipag naming kapitan. Po, napakaaliwalas. Yung dahon dito na lang sa taas. Dito sa gilid, wala na. No? Wala namang bunga to. Spray tayo ng spray dito. Sayang ang ano natin dito. Spray. Yun po, no? Sa pamaraan namin dito, no? Yun po. Kahapon lang to na harvestan. 460 kilos kami. Yun po. Shout out kay Alvin Patrimonio. Ang pogi namin kasama. Yan po, nagugulay si Alvin. So yan po, wala, tipid, no? Hindi na kailangan gumamit ng gunting, no? Gulay-gulay lang. So nagbibinta si Alvin dito. Tanggalin mo sa puno kasi pag mag-abono wala. <sighs> Hindi natin makuha. Sabi ni Alvin, nagbibinta daw siya ng dahon ng ampalaya. 5 piso lang yung supot. <laughs> 5 piso pala yung kilo. Nako. <laughs> Siguro isang linya na to. Kayang-kaya isang sako <laughs> dahon. Yan po, si Tita Alvin. Yan po, wala na naman to. Wala nang dahon, wala nang bunga dito. Dito na sila sa taas. Dito na yung mga bunga sa taas. Ayan na po. No, ayan na po mga bunga sa taas na. Wala na dito sa baba. So, medyo madilim. Kaya ang bunga, maputla. So, kailangan tanggalin. Spray ng spray si Alvin Patrimonio. Ang batang pogi. Eh, wala namang bunga. Di tanggalin na lang. Kain pa ng kain ng abono eh. Patabayan. So, yan po, no? Napakaaliwalas na. Napakaganda tingnan. Actually, never mind sa damo. <laughs> May araw din yan. May araw ka rin na damo. So, yan po, no? Isa sa pamamaraan namin. Duro sala kimo bukaw. Duro sala mo, ha?
Ano mo gawa? Yun po, shout out kay Bok na puging-pugi na ngayon. No? Bagong gupit din. Nako. Wala pa rin, kahit girlfriend wala. Sige lang. Yan po si Bok. Ang batang mabait na ngayon. <laughs> So, yun po, no. Umagang ito. Mabait-bait minsan. Pero okay lang na mabait na ngayon. <laughs> So, yun po ang isa sa pamaraan namin, no? Habang nagkakaedad ang aming paampalaya, may mga estratehiya kaming ginagawa, no? Po. <laughs> Love me with all of your heart. That's all I want, me love. Love me with all of your heart. That's I love you. Shout out din po sa aking may bahay, kay Tita Rems. Tita Rems, I love you. Love me with all of your heart. That's all I want, me love. Ano ba? Kanta-kanta lang. Para masaya naman na ating ampalaya. Yan po, no? Sana po makatulong po sa inyo to, ang aking pamaraan. Naniwala naman ako na isa sa atin, may mga pamamaraan po tayo sa pag-alaga ng ampalaya, no? So, sinishare ko rin po sa inyo kung saan, no? Makatulong din po sa inyo ito. Yan, dito ka ampalaya. Yan. Yan po, no? Medyo napakalago na ng aking ampalaya. 67 days. Yan po. Yan po, makikita po natin. Yan po. Ang aking ampalaya. Malapit na silang mag-abot-abot ng talbos. So, Na maka ilang tons na tayo bago mag-abot. <laughs> Thank you, Lord. So, unang-una sa lahat, pasalamatan natin si Lord. Kasi kung hindi niya bigay sa atin to, wala rin tayong magagawa. Pasalamat lang tayo kay Lord kasi siya ang dahilan, no, sa lahat ng to, no. Siya ang nagbibigay sa atin ng blessings. Wala tayong magawa kahit anong gawin natin. So, pasalamatan natin si Lord. Ika nga ay wala tayong magagawa pag hindi pagkaloob niya sa atin. Yun lang po, no? Yan. So, yun po, binibigyan ako ng kaalaman. Gusto ko rin i-share sa inyo, no? Makatulong din po sa inyo. Maging sa aking mga kasama, may trabaho sila araw-araw. Kahit paano, may kita sila araw-araw. Makatulong naman tayo. Yan. Yan po, napakalago ng dahon. Wala na namang bunga to, hindi naman mamumunga to. Dahon lang ng dahon to. Tatanggalin na lang at saka lagay dito sa likod, no? Dito sa likod. Pag nabulok, pataba na naman yan. Yan, shout out kay Tita Pots, kay Small Battery Ball. No, isa sa aking mga right hand na mapagkatiwalaan, no? Magaling to. Maraming nagtatanong paano daw magtanim ng ampalaya. Pero ito yung aking right hand, si Small Battery Ball. <laughs> Tita Pots, no? Yun po, no? Yun lang po ang ma-share ko sa umagang ito, no? Sana makatulong po ito sa inyo, no? Saka like and subscribe my YouTube channel, no? Pisong Farmers, no? Subaybayan nyo po ang aking mga videos. Sigurado po makatulong to sa inyo, no? Malaking matutulong sa inyo to. <clears throat> Yan po, no? Lang. Tanggal ang dahon. So, hindi kailangan yung gunting, no? Panggupit. Kasi baka magkamali. Magupit yung sanga ng ampalaya, sayang. Kung nagbubunga pa ka naman, wala na tayong magagawa dun.
So, yun po. Ginugulay lang ni Pots, no? Kinukurot lang yung dahon. <laughs> Po, no? God bless sa lahat. Huwag niyo pong kalimutan yung aking YouTube channel nyo, Pisong Farmers. Subscribe niyo po, no? At subaybayan po ang aking mga videos. So, naniniwala po ako, malaking tulong po ito sa inyo, lalo na po sa nag-uumpisa pa lang magtanim, no? Yung mahilig sa mga gulay. So, sa akin, yung the best para sa aking tanim lagi, yung ampalaya, no? Saka shout out din po kay Romy Ingada, yung nagsimula sa akin na magturo ng ampalaya. Nung Rom, good morning. Nung Romy nga Ingada. Si Ma'am Yo nga Ingada. Yun lang po, no, sa umagang ito. Sana po may mapupulot po kayo sa aking mga videos, no? God bless. God bless po sa inyong lahat.